Hello guys. Good day, good day, good day. Punta tayo ngayon sa awarding. Awarding ng tawag dito. Sa isinagawang nakaraang
The way you smile when you dream,
OLCS
that perfect picture, a magnificent masterpiece.
Cup 2024.
Now I'm lying here without you, trying to fall asleep.
At ngayon po kasi yung awarding na yun, eh meron din yata tayong makukuha doon, kaya pupunta tayo sa alas 4 yung event, kaya
My alarm clock rings, I'm wide awake. It's hard to get up, get myself out of bed.
biyahe na tayo. Okay, punta lang tayo meron pa tayong activity mamaya sa church, kaya kailangan bumalik tayo
I haven't eaten in 3 days. My limbs are paralyzed by the memories in my head.
Malapit na tayo guys. Andito na tayo sa Philippine Topwood Industries.
So I sit and stare at the corner
Kapag gusto mo ng dekalidad na materyales para sa iyong bahay, ayan, diyan ka pumunta. Diyan ka bumili ng mga materyales. Okay, dito na tayo. Papasok na tayo rito sa, ito ba yun? Ito yata yun. Okay. Ito. Pinagbigyan tayo ni Kuya. Salamat po. Ito yung papuntang June. Okay. Ito na tayo guys, ladies and gentlemen. Welcome. Pro 1 tayo. Dito na tayo sa Pro 1. Okay, yun o.
Hello sir, good afternoon.
Sir, aatin po kami ng awarding sa grandstand.
Awardee po sir. Sige po sir.
Saan po magpaparada, sir?
Diretso lang po kayo sir sa unang pakanan po sir.
Okay po, sige.
Yung una sir. Maraming paradaan po dyan sir.
Thank you, sir. Thank you po. Kailangan sumunod tayo sa instruction. Unang pakanan, si Sir Jack Lord yata itong nasa likod ko. Ayan o. Tayo paparada rito. A-attend siya ng awarding ng OLC'S Cup 2024. Ayan. Dito yata isasagawa yan, tol. Oh. Yan. Ayan, si Sir Jack Lord nandyan na din. Okay, Sir Jack Lord. Oh. Sir Austria. Yun, oh. Yung ano, kasama sa awarding, nandito na sila. Nakaupo na sila. Okay.
Andito na kami ngayon sa Pro 1 at mamaya mag-undergo na yung ating tawag dito, yung ating awarding. Nandito na yung Team LU. Grabe. Mga gwapo, mga gwapo. So ito yung mga kasama sa awarding. Si Open Press. Nandun sa harap na nakaupo patindi.
The skills with fun and camaraderie experience. Thank you for keeping us safe throughout the event. We ask for your continued protection and guidance.
Yon PPO. Goes to Sir Jack Lord Adriano. Lowman category, Sir Mon Kamat.
I miss sleeping next to you,
Category, Police Master Sergeant Joseph De Leon.
across your face.
First runner-up, Jazz Sabado.
Ako po yan.
Ikaw yun, sir.
<laughs> Thank you. Thank you po, thank you po, thank you po. Thank you po, sir. Thank you po, thank you po.
Now I'm lying here
Thank you, sir. Under IPSC categories, champions, Super Senior Jimmy Pua.
Ah, sige, sige, sir.
My alarm clock rings, I'm wide awake.
Boss Jim, ito na yung trophy mo, sir. Ni-receive ni Sir Tony. Ayun. Ma'am Lily, ito yung kwan mo. Sino kaya? Ayan, Ma'am Lily, yung award mo na. Ayan, siya ang tumanggap. Ayan.
For PCC Iron category, second runner-up goes to Sir Russell De La Cruz.
Jim Eli ulit. Ayun.
First to receive is Ma'am Queenie Ann Aquino of Regional Headquarters. With diagnosis of acute lymphoblastic
Ito na po yung mga beneficiary po yung nung isinagawang Shoot for a Cause. Ito na po yun. Sila po yung mga tumatanggap.
Pangasinan PPO with a diagnosis of breast cancer.
Ayan.
Diagnosis of breast cancer.
Isa rin sa mga beneficiary po ng Shoot for a Cause.
From La Union PPO, the daughter of NUC Sir Cartinez with the diagnosis of congenital heart disease. Of Ilocos Sur PPO with the diagnosis of chronic kidney disease, stage 5. Justin Habido of Ilocos Sur PPO with the diagnosis of fibrosarcoma stage 4. Will be received by his sister, Ma'am Marjorie Habilio, with the diagnosis of ovarian cyst. Mrs. Janice M. Ventura of Ilocos Norte PPO, the wife of Police Corporal Louis Ventura, with the diagnosis of pancreatic biliary cancer.
Ito naman po yung diagnosis ovarian cancer naman po na beneficiary.
Po, dahil po sa pagmamahal po ng Regional Office 1 para po sa ating mga pamilya at hindi lang po sa ating mga pamilya, para sa mga extended families po natin na higit sa lahat ay nangangailangan ng tulong. So muli, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay po ang Pro 1 Officers Ladies Club at mabuhay po lahat na nagmamahal at nagmamalasakit sa ating bayan. Maraming salamat po at magandang hapon sa inyong lahat.
Will also be given to Mr. Victor Verde, the president of San Juan Elite Shooters Club Incorporated, for his unwavering support for this activity. May I request Police Major Rowena Pasios, ma'am, and our advisor, Honorable Josephine Suwangan Evangelista, ma'am, to award the token.
Magnificent masterpiece. Now I'm lying here without you, trying to fall asleep.
Guys, ito po yung mga beneficiaries ng ginawang Shoot for a Cause. Lahat po yan. Yan. Sila po yung tumanggap ng tulong mula dun sa Pro 1 OLC'S Cup 2024 na isinagawa. Ito naman yung grupo ng Ilocos Sur po ito. Mga magigiting na taga Ilocos Sur. Yan.
So I sit and stare at the corner again. I wake up in myself dressed, go to work, do my best to just get through the day.